Kaya, kaya nga ay Chinese food, one eight, five to six na pwede na.
Uy, ang sarap puntahan niya. Totoo. Pwede na, di ba? For sure, maraming uh, dadayo dyan ngayong Chinese New Year. Pero eto, Audrey, maiba naman tayo. Usapang math naman tayo ngayon.
Yan. Ang kinatatakutan ng maraming estudyante.
<laughs>
Kagaya natin ng panahon natin. Well, kay, hindi mo kina...
Ako hindi.
Oo nga pala, C P A.
<laughs> Favorite ko ang math.
Oo nga pala, C P A si Den.
<laughs>
Kilalanin naman natin ang isang elementary student sa Aurora Province na may kakaibang galing at talino sa math. Pero bago po yan, panoorin muna natin ito.
Kung karamihan sa atin ay hirap na hirap hanapin si X, aba ang guest natin ngayong umaga, algebra yata ang love language. Kilalanin natin si Marvin Bintong, ang grade six mathlete student ng Calabuanan Baler Aurora na nagpapatunay na ang mga kabataang Pinoy ay may X-factor pagdating sa pinakapaborito nating subject sa school, ang math. Hindi lang katalinuhan ang ibinagayway ng math whiz na ito, kundi pati na rin ang ating bandera nang iuwi niya ang bronze medal sa katatapos lamang na Fermat Mathematical Olympiad twenty twenty-four na ginanap sa bansang Vietnam. Sa halos dalawampu't apat na bansang nakalaban ni Marvin, hindi maitatanggi na iba ang galing ng kabataang Pinoy. Kaya ngayong umaga, i-explore natin ang mundo ng numero kasama si Marvin Bintong at alamin ang naging roller coaster journey niya sa Mathematical Olympiad twenty twenty-four dito lang sa Rise and Shine Pilipinas!
At para ibahagi po sa atin ang kanyang journey sa Fermat Mathematical Olympiad twenty twenty-four, makakausap natin ang bronze medalist na si Marvin Bitong at ang kanyang guro na si Mister Emil Sindak. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas at congratulations!
Good morning.
Good morning po.
Ito ah, Marvin, ha, una sa lahat syempre, congratulations sa pagiging bronze medalist sa naganap na Fermat Mathematical Olympiad sa Vietnam. Pwede mo bang ibahagi sa amin yung mga naging experience niya doon?
Mm-mm. Marvin, ako parang uh, nawala lang ata yung video ano, ni Marvin tsaka ni Emil. Pero mabahagi ko lang, Audrey, ah, mahirap sumali dyan ng, ano, ng uh, math competition.
Hmm.
Ako kasi nung grade six, sumali din ako sa math competition.
Paano? Paano yung experience doon?
Pero national level lang.
Hmm.
Eto kasi si Marvin, international eh. Kaya, <laughs>
Kaya nga, pero, pero ano yung experience mo? Kasi di ba may, may, may pressure, may audience, may, may time pressure.
oo nga eh. Ayan, tanungin na natin si Marvin. Hindi ka ba na-pressure, Marvin?
Ah, nandiyan na pala sila.
Hello po. Good morning po.
Morning! O, tell us about the experience po sa Vietnam.
Hmm. Good morning po sa lahat ng nanonood po sa akin at sa aking pong mga guro. Ako po si Marvin Bitong, mag-aral po ng Calapan Elementary School. At ang aking pong experience sa pagsali sa Fermat Mathematical Olympiad ay hindi ko po na-expect na ako po pala ay makakasali sa ganitong competition. At kasi po may kamahalan po ang bayarin nito at registration.
Mm.
Mm-hmm.
Pero nga po sa tulong ng aking mga guro at sa iba pang taong tumulong sa akin ay nagawan po nila ng paraan para po ako ay makasali sa Fermat Mathematical Olympiad.
Mm, congratulations again, Marvin. Ha? Pero puntahan natin si Sir Emil. Nakakabilib po ang paggabay po ninyo kay Marvin para sa kompetisyon na ito. Ano po ba yung mga training at paghahanda na ginawa po ninyo na naging susi sa tagumpay?
Ah, siguro po, ah, doon po sa mga trainings po na ginawa namin, ah, naging intensive po yung training ko po sa kanila, yung review. Every Saturday po, pinapupunta ko po siya sa bahay. Dito po kami nagsasagot and then binibigyan ko po siya ng mga exercises. Then aside po doon, ah, bumibili po talaga ako ng mga books sa mathematics at yun po yung ginagamit kong reviewer para po sa kanya.
Ayun, tanan mo every Saturday, ano, talagang may training sila, no, naglalaan talaga ng effort for review. Pero eto, hindi po madaling magtagumpay ah, sa isang international competition tulad po nito. Ano po yung mga challenges at pagsubok na naranasan po ninyo during preparation and also during the competition po, sir?
Medyo marami po yung mga challenges po ni Marvin at saka po ako bilang coach niya. Unang-una po, si Marvin po kasi ay product siya ng pandemic. So ibig sabihin po, may mga learning gaps po talaga. Kaya ang ginawa ko po, talagang nagkaroon po ako ng ano, mga best practices sa aking school, sa aming paaralan, sa aming pong classroom, kung paano po ma-motivate yung mga bata na mag-aral po ng mathematics. Isa na nga po dito, yung ginagawa po naming mga drills, ano. At saka po, isa pang problema namin dito, yung uh, pagsali po ni Marvin sa Mathematical Olympiad, kailangan po kasi niya ng laptop and then cellphone. Eh kaya lang po, yung bata is wala po siyang sariling gamit. So ginawan po namin ng paraan ng aming pong principal, si Ma'am Ann, at saka po yung mga kasamahan kong guro na para ma-provide po yung gamit niya sa competition. Kasi po pag uh, wala pong gamit, talagang hindi po makakasali yung bata. At siya rin po, hindi pa niya gaanong alam yung paggamit po ng laptop. So before the competition po, uh, talagang tinuruan ko po muna siya, tinrain ko muna siya kung paano po gumamit ng uh, laptop. And aside po doon, um, pagsali po niya sa Fermat Mathematical Olympiad, ano, naging challenge po sa amin kung papaano naman namin siya isasali sa international round kasi po na-qualify siya sa national level.
Mhm.
Ano,
Okay.
nag-compete po siya sa international round at wala po kami talagang pondo during that time. Hindi po namin alam kung saan po kami mangangalap ng funds. Pero dahil po sa tulong po ng aking mga kasamahang guro, kay Ma'am Suzette, hello po, thank you po Ma'am Suzette, kay Sir Gerald, sila po talaga yung naging katuwang ko para mangalap po ng pondo para po sa paglaban ni Marvin. Kasi kailangan po ng mga sixty K para maka-join po si Marvin sa competition. So nagpunta po kami, lumapit po kami sa
Mm-mm.
Mm.
mga officials, kay Senate, kay Congressman po, kay Congressman uh, Romel Angara, kay Mayor Angara, at sa amin pong governor, at sa iba pang tao, sa mga samahan.
Okay.
Marami po kami nilapitan talaga, parang tulong-tulong po sila para maisali lamang po namin itong
Okay.
Opo.
aming mag-aaral sa
Mm-mm.
Okay.
Calabunan Elementary.
Mm-mm.
Bilang panghuli po, no, ah, Marvin, dahil alam mo naman siguro may angking kang galing sa mathematics. Ano bang future plans mo? Ano bang kursong kukunin mo? Alam mo na ba ito? Or may mga sasalihan ka pa bang mga competition?
Ah, yes po, si Marvin po, mayroon po siyang mga sasalihin pa. Ano nga Marvin yung mga sasalihin pang competition?
Hmm. Sa, sa March.
Sa March nine po ay mag-join po sila sa Baguio City sa National Math Competition. And then by April po ay sasali din po sila sa Thailand International Math Olympiad. Nagaganapin po sa Thailand at saka po sa Philippine Math Olympiad.
Okay. Alright. Well, good luck ha, sa mga upcoming competition.
Good luck, ha?
Salamat po sa pag-share sa amin ng journey sa naganap na Fermat Mathematical Olympiad, Sir Marvin Bitong and Emil Sindac. Kay Marvin at Sir Emil, salamat po sa inyo. O, puntahan naman natin si Fifi.
Congratulations!